Can you feel it? Can you feel it? Sun Rock says.
Hello, magandang magandang hapon, umaga, tanghali sa ating lahat. Uh, mga Dabarkads, ito naman po ang inyong lingkod, ang legit Dabarkads at T V J supporter na si Travelits T V. Pero bago ang lahat, ah, narito po muna ang ating uh, babatiin na, ah, na si Mister Real Talk Chicago. Please subscribe. Hello po sir, namimiss na namin kayo. Jake Magnus, subscribe din po kayo sa kanya at mabait yung batang yan. Uh, Malditang Inday, Eva Hernandez, Frances, Erica Valle, uh, Nestor Buena, at meron kaming iba pang mga Adelaide Suliman, Lovely Lumibaw. Yan ang ating mga special mention. Ganon din naman si Malyari Mascariñas. Yan ay special mention ka na rin dito. Hindi ka na magtampo. Armin Patricio, Nathaniel Bonson, uh, Arjun Cedric, uh, Nestor Buena. Ganon din si Shirley Fuentes, Maria Teresa de Jesus. Yan. Uh, F F V, J C, Mama Claire. Yan, Lucky Mom, three. Yan, lagi nag-greet pag sa mga L S. Maraming salamat sa iyo. Uh, si Jennifer Pasio. Yan. Chai Chair, kumusta na? Eva Fernandez. Oh, no. Eva Hernandez. Ayun. Sorry, nagkamali ako ng pronunciation na. Yan, si Sight Eye. Okay, Risa nineteen seventy-eight, si Ma'am Elsie Gama. At saka special mention sa ating friend na si Per Kilo. Maraming salamat sa tulong mo sa amin at malaking tulong yung mga nagagawa mo, yung mga nagsisend sa amin ng mga videos at saka yung mga, yung mga uh, links. So thank you so much. Yan ay pinapalakpakan. Sana'y manatili kayong sumusuporta sa lahat ng mga uh, T V J defenders. At ako naman ay isang T V J supporter ay uh, ganun din sa inyo. Hahatiran namin kayo ng hindi fake na balita. Kung hindi, magre-reaction kami dun sa mga totoong balita. Okay? Okay. Ngayon ang ating tatalakayin ay tungkol dito sa nangyari sa, sa Showtime, dun sa mga bata. Huwag niyong iisipin na lagi nila namin kayo sinisilip na, na pinagbubuntunan kayo ng mga reactors. Hindi. Kung ano kasi yung nakikita, yung kasi lang naman ang nire-reactionan namin. Kaya wag po kayong magagalit sa amin po. Ah, huwag niyo rin po kami ipabash ne po. Ayan. Ah, bali yung hindi ba ah, semifinals na tapos si Yuri, kasi nga eh, itong batang to ay napakatalino. Yung matalino ngayon, pinapalakpakan yan.
Napakabibo niyang bata at saka magaling siya, na magaling siya magsaulo. Actually, kabisadong kabisado niya yung mga, yung mga tula na nasa, na ibinigay sa kanya. Ang hindi ko lang maintindihan, dalawang bagay lang. Kung sino or kanino nanggaling yung kanyang tinula na talagang kabisadong kabisado ng bata. Ah, meron lang akong comment doon. Ako kasi bilang magulang, ah, naging pangarap ko din sa anak ko dahil ang anak ko ay napakaganda. Siyempre, ako nanay eh, di ba? Anong bata pa siya, gusto ko rin siyang gawing model kasi nga maputi, makinis, ma- matalino. Kaya lang pag ang bata ayaw, hindi na pinipilit. So hindi ko pinilit yung anak ko. Bagamat ako'y mahilig din sa mga showbiz-showbiz na ganyan. Uh, ako sana yung mag-aartista pero hindi ako nakuha, Charis. Magulang din kasi ako at naging muntik nang maging model ang anak ko at mga interview din yan ni Boy Abunda at saka ni Manilo Ulit nung meron pang Star Talk. Yun. So, eh, yung anak ko ayaw. Kinukuha rin siya ng model ng um, Bear Brand. Eh, nung araw na yun ay may topak. Nanonood din kasi kami ng live doon nung Star Talk pa noon, nandun pa si Boss Joey. After ng Eat Bulaga, lipat si Boss Joey. Naalala nyo? Tapos sasabihin ni Francis, sisigaw siya ng seamless. Ibig sabihin diretso, walang commercial, papasok agad ng Star Talk. Alam ng mga legit yan. Alam nila yan kung na ganun na panahon pa ni Francis. So, noong panahon yon, um, malakas mag-sponsor ng Bear Brand. Nakita niya yung anak ko. Yung anak ko naman, eh, noong time na yon, ay medyo siguro masama pakiramdam. Ayoko naman pilitin kung ayaw niya. Nakausap siya, ini-interview siya. Eh, hindi pinalad, medyo ano siya, ah, siyempre mga bata, ano eh, may mga, may mga ano din yan eh, ano yung tantrums, di ba? So, hinayaan ko lang. Ayoko, sabi nga nung ano, gusto mo ba pong ano, eh ako po, magulang, suporta lang sa anak. Pero kapag po ayaw ng anak, ayoko pong pilitin. Ayan, ganun lang naman akong magulang. So, eto na. Nung napanood ko yung ano, yung, yung video, parasong video lang yun, tapos may kasamang picture, nakita ko nga. Eh, nung tumutula na si Yuri, meron lang akong na, naka, na, ano yun, na, na-caption yung aking atensyon. Yung sinabi ni Yuri na, sa icing, wag na matakot. Anong ibig niyang sabihin doon? Takot ba si, ano, si, si mm, Vice sa ano, sa icing? Tapos meron siyang sinabi na huwag magpapatalo sa tumitingin. So, ibig sabihin tumitingin ibang tao.
Kay Meme Vice. At nag-iisip na kakarampot. So ang ibig sabihin ng nag-iisip ng kakarampot, yung mga tumitingin. Sino ba yung mga tumitingin at nag-iisip ng kakarampot? Eh nakapatukoy ito sa M T R C B. Ito ang pagkakaintindi ko. Ito ang nire-reaksyonan ko. Which is parang may mali. Yung isa pa, makikita rin nila ang nakikita ng inosente kong mga mata. So, ibig mong sabihin, mas nakakaunawa yung bata kaysa sa matanda. Tama ba yon? Siya yung inosente, siya yung makakakita ng tama. At yung mga nagpapasya, yun ang mali. At sila yung may kakarampot na utak. Tama yon? Hindi nakakatuwa. Ako bilang ina, anak ko ang magtutula ng ganito, hindi ko papayagan. Hindi, alam mo may controversial eh. Gusto mong manalo, gawa ka ng iba. Gumawa ka ng tula na nakakabagbag damdamin, na makakapture yung puso ng um, judges. Pero gagawa ka ng ganitong tula. Ang tanong, sino ang gumawa ng tula? Ang nanay o ang production team? Alam nyo, merong ano yan, editor-in-chief. Bago isa lang yan kung ano man yung sasabihin. Kaya nga may teleprompter. At alam mo na kung sino ang magsasalita at sino dapat mag-host. Pero ito, hindi ako naniniwala na nanay ang gumawa nito. Dahil ako na nanay, hindi ko papayagan na ganito ang sabihin ng anak ko sa harap ng telebisyon na alam ko na merong kontrobersya. Pumayag kayong gamitin yung anak ninyo para lang sa pera? Para, kasi contestant siya eh, di ba? Bakit kailangan banggitin ng bata to? Anong alam ng bata dito sa kakarampot? Na huwag magpapatalo? Sa tumitingin at kakarampot na pag-iisip? Saan ka nakakita ng ganyan? Malaman to. Hindi to biro. Nagagamitin niyo yung mga bata. Okay lang yung Little Miss You, Little Miss Philippines. Di ba meron naman talagang matagal na yan eh. Dinaanan na nila Aiza yan. Dinaanan na nila Gladys Reyes yan. Ako bilang magulang, hindi ko lang mapigil yung, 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 yung emosyon ko, yung aking reaction dito sa tinula ng bata. Mga nanay, mga tatay, oo, kung kumikita man tayo na nanalo yung anak natin, pero wag naman natin ipagamit yung mga anak natin sa mali. Pwede naman gumawa ng ibang tula. Wala na ba ibang tula? Oo.
Pwede naman iukol mo para sa, sa aking mga magulang. Nung ako'y maliit pa, sila ang nag-alaga. Hindi ba pwede yung ngayong ako ay grade one na? O, nag-aaral na. Tapos i-connect mo para may rhyme-rhyme lang siya. Ganun lang yun. O bakit si Raisa? Mm. Ang unang paglipad. O di ba? Raisa, dito si Raisa kasama ko eh. Ang unang paglipad ni Ryzza Mae Dizon. O. Ang unang pagkanta ni Ice Seguerra. Pero ito,
Meron po tayong kasunod na part two. Okay? Coming! See you later!